So, magandang umaga mga ka-update. Ngayon po patuloy tayo mag-update sa mga legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Welcome to Romae's Update Channel!
So sa video ito mga ka-update, makita natin na hindi lamang mga makinarya yung binibigay ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka, hindi lamang uh, drying uh, facilities, kundi maging yung titulo pinapamigay na ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Kaya patapusin po natin yung video ito mga ka-update. Panoorin po natin.
Mga minamahal kong kababayan, ang mga titulo na ito ay pagkikilala sa inyong karapatan na magmamay-ari sa inyong sariling lupa. Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng bansa, nananatiling nakatuon ang pamahalaan sa aming mandato at tungkulin na maglingkod na tapat. Hinihikayat ko ang lahat na ipamalas natin ang pagiging bagong Pilipino, responsable, may malasakit, at magkakatuwang sa tunay na pagbabago.
Mahal na Pangulo, maraming maraming po salamat sa pinagkaloob niyo po dito sa lalawigan ng Pampanga sa amin po na financial assistance. Malaki pong tulong ito sa amin, sa aming mamamayan na farmers. At sana po pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon at bawat proyekto o naisin nyo na ikauunlad ng ating bansa, pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. Maraming maraming salamat po.
Yung naitulong ko sa pamilya namin, ma'am, malaking tulong po yun sa pagkakaroon namin ng titulo na free patent through Department of Environment and Natural Resources. Kaya nagpapasalamat po kami kay Pangulong Ferdinand Marcos na napa, napasa amin ang titulo yung pinag-aanuan po namin sa residential lot po. Talagang masayang masaya kami, ma'am. <laughs> Pati mga kamag-anak din namin. At sana po magpapatuloy itong programang to ng D E N R para marami rin itong mapapasaya nila at po at pamilya.
Ah, yung rice processing systems na natayo ah, during B B M time, oh, isang daan na ang operational. No? Tama, Joel? Uh, and there's forty-five uh, more to be completed in the, in the next two months. You know, after two months. So, magiging one hundred forty-five yan. The most uh, done by any administration in uh, a short span of time. So, at tara, marami pang darating. Hindi lang yon. May this year alone, three hundred drying systems ang uh, binili natin. Uh, yung drying lang para yung uh, wet palay maging uh, dry palay. At doon lang ang malaking, malaking bagay na sa ating mga farmers yun.
Nag-apply kami sa PhilMech under R C E P. Ngayon, pangalawa ko nang uh, nakuha to dahil uh, nung una, nabigyan kami ng four-wheel tractor. So, malaking tulong to sa aming mga miyembro o sa mga magsasaka namin dahil ito tinatawag na pag-aani, harvesting. Yung ampalay, i-harvest mo, pero pagka wala kang uh, means, lalo na yung makinaryang ganito, abutan ka ng masamang panahon, lugi ka na na ikaw magsasaka. Uh, Mister President, uh, maraming maraming pong salamat sa mga binibigyan niyong uh, tulong sa aming mga magsasaka o sa mga kooperatiba. At sana po uh, uh, tuloy-tuloy lang po para sa ginhawa namin. At, at uh, dahil dito, malaki po ang uh, binababa ng mga gastusin namin para kami maka-ani ng maayos.